Hello guys, good morning. Si SiteOne po ito. Welcome back sa aking channel. Mag-upload muna tayo ng short videos at marami kasi akong ginagawa. Medyo busy ang inyong lola. So, hindi nakakapag-upload ng medyo mahaba-habang video. But anyway, kahapon nakatanggap na naman ako ng email na galing kay Google at tungkol sa tax nga. Kasi nag-submit na ako dati pero hindi nila tinanggap yung aking isinubmit. So, kung may idea kayo guys kung anong klase nga bang papel yung hinahanap nila, paki-comment naman po dito sa video na to para alam ko, para magkaroon ako ng idea, para makapag-submit din ako kay Google kasi bali pang tatlo na tong email nila sa akin pero nakapag-submit ako at yun nga ang sabi sa akin ay hindi raw nila yun, ewan ko, parang hindi nila tanggap yung ganong mga papel na sinubmit ko. Kailangan daw ay yung isang papel na kanilang hinahanap. Thank you.